Ayan, thank you po sa inyo mga kalingap. KALINGAP RAB, kailan ng EdPau? Abangan ko sila. Malapit na rin po yan mga kalingap. Sobrang awa ko kay Ed, sobrang hanga ko. Yes, kagabi po yung premiere. Grabe. Pinabili po ako ng dalawa, no? Lalo na po si VHEANCY, nakakabili po yung kanyang ginawa. Pagiging matured niya sa kanyang edad. Napaka ano niya. Galing, basta magaling po. May sense lahat ng kanyang sinasabi. No? Yes, umiyak po si Eds talaga. Hindi rin po namin ini-expect yon. Hindi po namin inaasahan na <laughs> iiyak si Edu. Bihira po yun umiyak si Eds. Mga kalingap. Kung iyak man yun, di nun papakita. Kilala ko po yan si Edu. Kung iyak man yan, di yan papakita. Pero mababaw din talaga ang luha niya na Eds. Lalo nung mga bata pa po kami, mababaw ang luha niyan. Ayan na, okay naman pala. Di man ako biglang namatay. Ayan. Sobrang strong ni VHEANCY. Oo nga, sobrang strong niya, no? At bilib ako sa kanya kasi mas pinaniwala niya talaga si Eds. Mas naniniwala siya kay Edu. Dahil sabi ko nga, di ba sinabi ko sa vlog, kung ano man mangyari sa EDCY, nasa sa kanila naman po yun mga kalingap. Nasa sa kanila yun. Kung pipiliin nilang ihinto, it's okay po sa akin. Walang problema sa akin. No? Nasa kanila po yun. Ako naman po ay nandito lang para mag-vlog for VHEANCY. No? For VHEANCY and for Edu. And for EDCY supporters. Nandito lang para mag-vlog. But, kung mas pipiliin nilang stop or magpahinga sa love team, yan po ay respetuhin ko. Ano? So, yun nga. Nasa kanila pa rin po. So, kung patuloy nyo na napapanood ang EDCY sa aking channel, ibig sabihin, sila ay nagpapatuloy pa rin. Ganun lang po kasimple. Hanggat napapanood nyo po yung EDCY sa aking channel, sila ay tuloy-tuloy pa rin. Silang dalawa. Ano po? Kasi kung may something yung dalawa, kung sabihin natin may problema silang dalawa, hindi nyo na po mapapanood yan sa vlog ko na magkasama. Diba? Kaya nasa kanila po yun. Yes, opo, namimiss ko rin ng Jomcar, no? Timing lang po talagang kailangan natin. Ewan ko kung kailan sila pwede. Ewan ko po bukas kung makapag-vlog tayo. Ewan ko po bukas. Mamaya po, chat ko yung dalawa kung available po sila.
Ayan. Yes, we stand for EDCY hanggang dulo. Ayan. Opo. Sana nga po, no? Pati sila ganun din. Pero alam mo, isa sa pinaka tumatak sa akin, yung dun sa vlog, last episode, is yung sinabi ni VHEANCY na siya daw yung huling bibitaw. Diba? Grabe. Kung isipin nyo, napaka ano nung salitang yun, napaka <laughs> deep. Siya yung huling bibitaw. Ibig sabihin, kahit magbitaw na lahat, kaibigan ni Edu, pamilya ni Edu, si VHEANCY yung huli. <laughs> Siguro kahit bumitaw si Edu, si VHEANCY pa rin yung huli. <laughs> Diba guys? Kung papanood nyo po. Di ko alam kung napakinggan nyo yun. Di ko lang alam. Kasi ang hina ng boses ng dalawa eh. Kaya nilalagyan ko ng subtitle. Talagang pag pinapanood, pag ine-edit ko, inuulit-ulit ko pa. Anong sinasabi nito? <laughs> Kasi ako pa nagpa-vlog ako sa kanila, hinahayaan ko lang silang mag-usap. No? Hinahayaan ko lang po silang mag-usap. Ay, thank you, Ninong July. Ayan, may nagpakulay na. Sana may sumunod nga. <laughs> Thank you, Ninong July, ah. Ayan po. Shout out po.
Tapos na ito, Ate Jack,
Kaya nga si VHEANCY napaka-mature niya, napakalaki ng pag-unawa. Yes, tama po kayo. Founder, tama ka dyan. Di ba guys, narinig niyo po ba yun?
Ayaw niya yata sa labay.
Pareho mahina ang boses. <laughs> Kaya nga eh. Kaya nga pag nagpa-vlog kami sa dalawa, parang nagbubulungan yung dalawa eh. Ayan. So ayan mga Kalingap, i-announce ko lang yung top 20 Kalingap Reactors. Ayan, 7,700 na tayo. And mamaya may sasabihin din po ako sa inyo about yan sa title natin. Ano? Malaki po ang magiging papel ni Ate Edna. Ate Edna Vlogs. Si Ate Edna ang pag-asa natin, mga Kalingap. Mamaya po, isasabihin ko yung detalye. And sa mga reactors, pwede nyo naman na pong gawa ng reaction video ang ating live. No? Ang live natin, 12 hours, pwede na po yun kagad. Ang 24 hours lang po is yung mga uploads natin. No? Pag live, pwede na po yan. So, top 20, Auriada TV. Top 19, Sangkay Lons. Oh, parang ngayon lang nakapasok si Sangkay Lons, ah. Top 18, Wow Life TV. 17, Ama Mirna. Ayan. Top 16, Jubilito TV.
Top 15, Mayora Naik TV. 14, Kalingap Maymay. 13, Gandang Emmy. At top 12, Batang LU. At top 11, Kuya Potpot. <laughs> Ayan, si Kuya Potpot, top 11. So ayan, doon na tayo sa top 10 para mabilis lang. Basta sinabi ko na yung 1 to 20, 11 to 20. So 1 to 10 na po tayo. So dito po, tinanggal ko na po si Ninong Bobby dahil siya po ay ano na, hindi na po siya full-time reactor. Siya po ay ano na rin po, ano, K-Boys, yan, Kalingap vlogger, Kalingap charity vlogger. Kasi unfair naman po sa mga full-time reactor. So lugi naman po talaga sila kasi si Ninong Bobby may mga upload po siya ng ano, mga charity or mga nangyayari dito. Kaya tinanggal ko na muna po siya. Ano? And yun, nakasama po siya sa top 8. Top 8 ba yun? Top 7? Top 7, no? Nakasama siya. So congrats kay Kuya Bobby at effective yung mission na binigay ko sa kanila na puntahan yung mga pabahay natin, ano, mga dating pabahay. Pero next time dapat puntahan nila yung mga dati pa, yung mas luma pa. Huwag tong mga bago, huwag tong mga Kalingap Angels, no? Unahin nila yung mga dati. So congrats kay Ninong Bob. Ayan, so top 10 with 370,000 views. Kuya Dambo. Ayan, top 9 with 415,000 views. Kalingap Emerita Sario. Ayan. And top 8 with 421,000 total video views in 1 month. Jason Albasan. Ayan, congrats po. And top 7, si Kuya P. 442,000. Grabe si Kuya P. And top 6, aba, mukhang bago to. Roselski TV. 514. Yan, top 6 po si Roselski TV.